So, yan po ay niluto na niya. Sasamahan lang niya ng kaunti para doon sa anak namin.
Sangkotsado na ito eh. Luto na.
Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay magluluto naman si Mrs. ng sinampalukang manok na puro buto.
Ah, hindi naman. Boy, ulitin mo, hindi puro buto yan. Makikita mo.
Na may kahalong may laman. Pero ito po ay binigay nung kapatid namin na nung magkita-kita kami. Ibinigay nila ito sa amin. Parati po silang meron nito at may nagbibigay sa kanila na <clears throat> kaibigan nila. Eh, yung pong binibigay sa amin nung kapatid namin, eh, yung kapatid ko ay <clears throat> malaking kuwan na rin po sa amin yun dahil nga alam nyo naman ang senior dito sa Canada, hindi naman kalakihan ang aming mga pensyon. Kaya <clears throat> ito nakakatulong din sa amin sa pantawid gutom <laughs> sa <clears throat> aming pang-araw-araw na pagkain. Eh, sige po, samahan na lang ninyo kami sa pagluluto ni Mrs. nung sinampalukang buto-buto ng manok. So, bale, ito po yung nahingi nung binigay ng kapatid namin, yung kapatid ko. Ito po yung mga binigay namin, mga na buto na may kaunting laman. Tapos sinamahan ni Mrs. ng mga talagang <clears throat> nabibili na manok na kuwan sa superstore. Ito po ang klase, may mga talagang laman ito. Ngayon po, ito naman yung kanyang mga ingredient uli. Sampalok, sibuyas, Knorr cube, siling berde, luya, at bawang. Ito naman po yung gagamitin niyang pang-asim. Ito yung pampaganda, dahon ng sampalok, yung nakalagay sa garapon. At yung kanyang talagang pangpaasim na tamarind soup mix. Ayan po. So bali, yan po lahat yung kanyang mga ingredient at saka yung kanyang isasampalukan na manok. Sige na, yan.
Ayan, mainit na po yung kanyang mantika. Kaya <clears throat> umpisahan na niya mag-gisa. Inuna niya iluya. Yan, okay na yung kanyang luya. Next is bawang.
Yung luya.
Okay, luto na rin yung bawang. So, next na yung kanyang sibuyas. So, ayan, at luto na yung kanyang sibuyas. Isasangkutsa na yung manok na buto-buto.
Ilang araw kaya natin ulam to, ang dami. 3 araw. Tatakpan ko para kumatas.
Okay, ano ba yan? <clears throat>
Ayan,
May sabaw-sabaw na yung kanya sinasangkot siya.
kumatas na. Ayan. Dadami pa rin.
Hinahalo lang po niya at baka manikit. Dumikit dun sa kawali.
Hindi na yan didikit. Hindi na yan didikit.
Yan, nilagay na yung kanyang pangpaasim na sampalok at sili.
Tsaka sili. Yan ang mantika. Lalagay ko na rin yung cubes.
Ayan, sinama na niya yung, sinabay na rin niya yung <clears throat> Knorr cubes.
May tubig. Hindi na ito mamamakat. Mamakat kasi pag tuyo. Pag natuyo nito, tsaka ilalagyan ng ano, pampaasim. Ayan, ito na. <clears throat> Ito.
So, ayan at sangkutsado na yung kanyang <clears throat> niluluto.
Mamaya pasasabawan yan pag tuyong-tuyo na. Lumabas ng sariling mantika.
Bahagya pa raw na patutuyuan pa ng konti yung sabaw.
Eh, ang dami pang sabaw. Kailangan mantika lang natin lagyan.
Oh, che-checkin daw uli at kung pwede na sabawan.
Hindi pa. Hindi kinakuha ko lang baka ayan, namamakat-makat na. Hanguin ko muna rin mamaya ko itutuloy. Aanghang ng todo.
Ayan, inialis niya yung sili para huwag masyadong lumasa.
Maanghang yan eh.
Yun po kasi yung mga sili na yun, eh, yun ang binibili namin sa flea market na nanggagaling ng Vancouver. Eh talaga namang napakaanghang nun. Maanghang pa sa siling labuyo o siling Taiwan.
Lalagay ko na yung kan. Lalagay ko na rin.
Ayan, ayan.
Dahon.
<clears throat> Yung dahon ng sampalok ang isinunod. Hindi naman maasim.
<laughs> Pampaganda.
Para lang mukhang mayroon dahon ng sampalok.
Saka lalagyan ko na nila. Ayan, pulbos.
Iyon, ang talagang pampaasim.
<laughs> Konti lang at meron pa akong tatlong sampalok na bunga. Lagyan ko sampalok.
Dadagdagan pa yung sabaw niya at ibigay ko sampalok mamaya. Hindi pa pala luto.
So binalik yung sampalok at hilaw pa pala nung hanguin, eh kailangan durugin yun. Kaya pakukuluan pa ng kasama yung sampalok at mamaya na uli hahanguin.
Yan, may sukal na. <laughs> Takpan ko muna.
Ayan, parang yung sampalok eh pwede na hanguin para madurog.
Takpan ko muna bago ko ano ito eh.
So ayan o, at nadurog na niya yung sampalok. Kaya inilagay, sinama na niya doon sa niluluto niya. So gamit yung strainer para maibukod yung <clears throat> matitigas na balat at saka buto.
Templa-templa na. Pwede nang hanguin siya. Wala nang sa loob eh. Oh.
Ay, lalagyan mo itlog.
Oo nga.
Dadagdagan ko pa ng sabaw. Marami.
Ayan, muntik pa niya makalimutan yung kwan. <clears throat> Yung bumili kami ng itlog ng manok na yung asa tiyan pa doon sa Asian store.
Kaitlogan. <laughs>
So, yun po ay niluto na niya. Sasamahan lang niya ng kaunti para doon sa anak namin.
Isang kutsado na ito eh. Luto na.
Konti sabaw pa, tsaka titikman na lang.
Yan, may kasamang itlog. Balik ko yung sili. Dagdagan ng paasim. Wala naman, nilagay ko ng lahat. Konting betsin. Tak, tak. Tak, tak, tak.
Oh, palagay ko yung okay na yan.
Tapos na. Luto na natin. Okay.
Luto na. Ito ang aming magiging hapunan, mga kasenyor. Titikman uli.
Konting asin.
<clears throat> That's it. Papatayin ko na. Lalambot pa yan. Done.
So, ayan po mga kasenyor at nakaluto na naman ang isang putahe.
Bukas ay dalawa lulutuin ko.
So, ayan po mga kasenyor, nakaluto na naman kami na isang masaganang hapunan, panghapunan. So, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa uli sa pagluluto ng sinampalukang manok na buto-buto na may kahalong itlog.
Sa tiyan.
Yung itlog ng manok sa tiyan. O sige po mga kasenyor, hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magsama-sama.